Na.
Dinalan, sariwa, dinalan.
Ayan guys.
Ha?
Ayan guys. At yan na guys, mega mega shout out na naman tayo. Yan ang panibagong araw, panibagong vlog na naman na.
Yan o, yan, pakita mo yung ano.
At muli na naman nagbabalik. Uy! Yan na guys. Yan, daming tao dito guys. Yan. Daming tao guys. Ah.
Dami na, dami na nagtatayo no, Jing, no?
Ah, yan. Tsaka yung mga pinakamadami dyan yung ukay-ukay pati laruan guys.
Grabe na, dami na nagtatayo. Oh, dami na. Grabe na guys.
Ah. Ayun na guys.
Ayun no, yung mga okay-okay na guys.
Ano nga, ayan na.
Naglalabasan na Jing, no?
Ano ba? Ayan na.
No, yung mga nagtatayo na night market. Night market.
Tsaka tinatawag na hukay-hukay yan.
Ayan, no, dami na guys.
Yung sa mga parang ano, mga sh- ano, shop ba to?
Ayan, no.
Ayun nga. Ayan guys.
Dito, tawid tayo.
Dito tayo guys.
Dami ng mga sinampay guys, oh.
Ah.
Yan sa ano, no.
Ah, two or one fifty.
Oo.
Ah, dalawa daw, one fifty.
Aray, wala lumilitaw, tag seventy-five yung isa, ano, Jing, no?
Ah. Ayos.
Nandito kami ngayon sa ano, uh, San Fernando.
Simbahan guys. Ah.
Kabalin, mabuhay ka.
Yoy, yun.
Ayan siya, oh. Nandito kami ngayon sa ano, guys, sa, uh, ano ito?
Anya guys ah. Ah. San Fernando, Pampanga. Yan.
Oh, nandito tayo ngayon, guys.
Ah.
Ano kasi tawag dito? Ah, uh, munisipyo, guys.
Ano? Ah, nagkuha na ng mga ah, yan, yan.
Sedula. Yung mga, ano, requirements, guys.
Birth certificate, yan na.
Munisipyo.
Yan, oy.
Okay, guys, ano mo dyan, Jing, oh?
Laki guys ah.
Okay, guys.
May heart pa malaki, mas malaki pa sa atin. <laughs> Ayan na guys.
<laughs> Yan, ganyan mo yung sarili mo, Jing, oh. Yan, pakita mo yan, ganyan. Pakita mo yung San Fernando ka.
Shout out guys, tara.
Oh, pakita mo, San Fernando ka.
Tara guys. Ang dulas pala nito.
Yung mga di nakakarating San Fernando, mag-shout, mga shoutout natin.
Ayun oh guys, ang laki ng poste.
Poste.
Ayan na guys, at dito nga tayo papunta sa simbahan.
Oh, dito sa Danjing.
Ah, ayan nga guys ah. Simbahan guys. Ayan na, tara. Papasok tayo guys, dito lang. Ah. Tara, tara, tara. Let's go. Ayan. Dito guys ah. May simbahan guys ah.
Bukas.
Nakabukas guys.
Wow. Daming tao na, guys.
Yan.
Open na ito, kakait na.
Oo nga. Yan guys oh.
Open na ito, oh.
Dito guys. Yan, tapos, ano kasi yung isa doon pa?
Yan yung ano, yung, hindi, ano yan eh, parang ano ng ano guys, yung, ano ng mga,
Lumang bahay ba to? Ano? Ano? Ah, kamukha niya yun oh.
oh, no.
Ito sa picture oh.
Saan siya, ano, Jing, no?
Ano pa? Siya. Ay, paano kaya?
Hello guys.
Ah.
Hanap tayo ng ano, ng bulalo.
Ano?
Ewan ko kung meron pa, oh, dito tayo.
Dito. Ayan. Ayan.
Oh. Ano ka, Jing? Para makita yung paligid. Pakita mo yung mga isda.
Ayan.
So, oh, isda dito.
Ay, isda. Diretso tayo ba?
Oh, diretso. Ano na ka?
Ayan na guys. Da.
Guys, dito. Ang dami guys. Ang dami dito. Hello po. <laughs> Nga na guys, ito nga. Ayan. Guys, oh. May mga paninda dito guys. Ah. Dito. Go. Ay dito. Kala ko saan. Ay guys, dami yung paninda dito guys.
Ni tatay. Ito yung ano ni tatay, Jing.
Oh, pa ito.
Ito na.
Ito na yung ito.
Ito yung binibili niyan eh.
Oh.
Yung isang tanong mahal.
Ayan pa.
Ito yung
Ito. Ito na yung eco bag.
Ayan, bag din.
Ayan guys. Ayan ang aming binili. Ayan. Tara na ba?
Salamat po.
Thank you po. Tara guys. Labas na tayo pa. Ayan. Yun nga guys, dito nga.
Kulay ang bibili natin, Jing.
Ha?
Kulay.
Ewan ko kay tatay, pagid lang pa. Makakatuyo ang pa ako. Magulo ang ating camera guys. Magulo yung na camera.
<laughs> Nakamera.
Nangangati yung aking paa.
Paa mo.
Ah, yan na guys, shout out, shout out. Ito nga yung lugar namin dito guys. Sa Pampanga guys, yan ah.
Yan yan sa San Fernando, Pampanga. Kabalen, mabuhay ka.
Yes!
<laughs> Yan guys, so.
Yan guys ah.
Bilang lakad ng lakad para makita nyo guys paligid ng San Fernando, Pampanga.
Yan.
Nandito kami sa Kabalen eh.
Ah, guys, yan ah.
Ayan.
Daming tao dito guys.
Yan, dudurot kami. Naghahanap kami ng aming ma masasangkap.
Sa sangkap.
Di ko alam kung anong sangkap nito.
<laughs> Pares lang pala tayo, di natin alam pa eh.
Alam kung anong alam, at least nakabili tayo ng ano ni tatay.
Ano pata? Ah, bulalo. Ano kayang kailangan natin? Ay, may kalabaw.
Kalaw kabayo.
Ah, kalabaw tuloy siya. <laughs> Kalabaw. <laughs> Kalabaw.
Hindi nga pakita mo din.
Guys, yung mga isda. Ano?
Dinalan, sariwa, dinalan.
Ayan guys. Ito, daming isda. Yan na. Paninda guys. Sobrang dami. Tsaka mga mangga. Sarap ng mangga.
Ganda din, oh.
Uy. Yan guys ah.
Oh, sa ano, ang ganda ng ano din. Kung, kasi kung nakano tayo, magla-live tayo sana sa ano, no?
Ah, di ko dala yung cellphone eh.
Oo, ne.
Yan nga guys, yan nga.
May sibuyas pati ano, Jing.
Yan nga yung mga ating lugar dito. Daming tao guys oh.
Daming tao, Jing. Kita ba, Jing? Baka hindi kita.
Para, parang hindi yata eh. Yan nga na guys. Awa. <laughs>
<laughs> <laughs> Shout out din, Jing.
Shout out na guys kay Kuya guys. At yan nga, nagpapa-shout out siya guys sa atin na.
Para naman napapashoutout din kung vlogger ka daw, Jing.
Oo. Kaya nga, shout out.
Meron na nakakilala kay Genggeng.
Oo.
Sobra. Ayan, dito tayo sa maraming tinapa.
Ayan na guys, daming tinapa dito guys. So.
Mahaba na yung video natin, Jing.
Ano nga po eh.
Papahaba na.
Ayan guys, so dito nga. Uy! Ang dami nga dito guys, no? Nagtitinda. Yung kaliwat kanan guys. Ayan, ito yung ano, kabayo, horse guys.
Ayan, ay, ito Jing, oh. Ang dami, Jing, oh. Ano, nagkakaroon na ng ano, Jing, oh.
Ano. Na?
Ano yun, para man, Jing.
Hukay-hukay.
Okay, okay, oh.
Ayaw nga pa yan pala yung sinasabi ko sa inyo kaganina.
Okay, okay, okay.
Ah, ito yon. Ano guys?
Ang dami na, oh. Ganito pala, parang, eh, tinatawag namin yan, Jing.
Ay ba?
Night market.
Na? Ayaw ba? Pa, pwede pabili ng isang notebook lang.
Notebook.
Ah, tag isa lang naman eh.
Ah, sarado na, oh.
Hmm.
Ano may tayo?
Ay, meron naman dun pa.
Ha?
Dun malapit kay Ate Beng.
Lapit doon?
Ah, tag, ano yata yun pa?
Tama, tama yan.
thirty-five?
Ito yung kabayo. Ayun yung kabayo. Yan, eh, di yan mas mo yung kabayo.
Yan guys ah. Yan, babae yata to guys.
Di, lalaki kadalasan yan.
Yan guys ah. Yan, ah, lalaki nga.
Ha?
Lalaki nga.
Lalaki, nakita mo?
Ah. Yan nga guys, shout out na. Uy. Ah, ito nga guys, sa San Fernando, Pampanga guys.
Ah, nandito kami sa Kabalen ng San Fernando.
Capital. Capital three.
Nag-ano tayo nang lilibot-libot. No, guys, no?
Ano kasi yan pa?
At ganito din sa ano, ano, Fernandino.
Ah. Yan ah.
Ayan.
Ganda guys.
Ayan, no? Tara, Jing.
Pasok. Ayan guys ah.
San Fernando, guys. Kabilan, mabuhay ka.
Ang dami.
Nag-ano yan, guys, yung mga tusok-tusok, no? Mga nuggets, mga ano yan, Jing.
Ah, mga fishball.
Mga fishball. Ayan, guys, oh.
Ganyan. Ah, ito, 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 ito.
Ang ganda.
Yan.
Dami na eh.
Ah, guys. Yan ah.
Ang dami mga namimerienda.
Mga fishball, kikiam, siomay.
Ayan, siomay.
Ayan, mga ano, kwek-kwek, ganyan.
Mga pusit. Kwek-kwek.
Oh, tsaka yung mga palamig dahil mainit ang panahon.
Ano, ang dami, guys.
Ano guys, at mga market-market dyan. Basahin nyo na lang kung alam nyo. <laughs> Ano guys, at ito nga yung mga bangus at bilihan.
<laughs> Bakit? Tinapa?
At hukay-hukay, yung mga ganyan. Ayan na guys, at dito nga guys, ay, ano, <laughs>
Ito ko, di. Hinawakan kita yung pawak.
Ayan na guys, sige, shout out. Ito pa nga yung lugar dito guys.
Ano yung parking yan?
Oo.
Parking, guys.
Oo. At dito ang sinabi niya, no parkings.
No parking. Pero ang dami nagpa-park.
Ayan oh. <laughs>
<laughs> Alam mo na yung Pinoy G W.
Oh.
Kakaiba yung Pinoy eh. Bawal na. Sige pa rin ano.
Ah, siyempre. Ganyan yan.
Pawak ka.
<laughs>
At
Ayan na guys, at mega shout out nga. Huh. Dito nga guys, Fernando, Pampanga. Yan guys ang ating lugar. Kung hindi pa kayo nakapunta, punta na kayo. No. Mega shout out na lang dyan.
Pasyal na sila ni Jing, no?
Mm-mm. Pasyal na.
Pasyal na kayo, geng, geng. Ano?
Ayan. Na guys. Pasyal na kami. Hindi pa kayo nakapunta dito, punta na kayo.
Ito sa...
Bilisan nyo. Let's go. Ayan. Ayan. Ito guys. Oh. Yan. Daming tao dito guys. Ah, saka nagtitinda ng manggas. Mangga guys. Ayan nga guys si Papa. Uy, shout out yan nga guys. Nga guys. Si Papa nga guys.
Ayan na, Jing. Meron, meron akong
Ha?
paikot na.
Wala pa po. Two pa lang.
Sino mo sa GoPro mo?
Two pa lang.
Two.
Minutes.
Two minutes pa lang.
Aha.
Yung oras, may stop lang na. Wala pa.
Wala pa. Yan na guys, at mega mega shout out. Uy.
Ay, nandito kami ngayon sa palengke, guys.
Parang umikot tayo ah.
Oo. Oh, iikot lang natin sila para maging familiar sila sa vlog nyo, geng, geng.
<laughs> Ah, kung hindi pa kayo nakakapasyal, pumasyal na kayo.
Oo, pasyal lang kayo. Kung meron kayong papasyal, pasyal. Pag wala, dyan lang kayo sa bahay, manood kayo sa vlog namin.
No entrance. Oo, ganon.
Para kung sakali man, makita nyo kung anong hinahanap nyo.
Ah, oo, ganon yan.
Ay, ito, kita nyo, tignan nyo. Tignan nyo paligid, guys.
<laughs> Yan ah. Papaligid dito guys.
Ah.
Sobrang ganda ng palengke guys. Yes, it's. Yan nga guys. Dito nga. Yan, daming tao dito guys sa palengke.
Palengke, tignan mo yung iralo.
O, palengke ba madami to?
Iralo nasa itaas, pinagad dito.
Ay, nga.
Ah.
Ayan ah.
Ano na guys, di, parang di na maandar.
Ang laki.
Wala nang di na maandar, guys.
Kasi ang laki na ano yan, ng ating kamay.
Hmm.
Yan guys, no.
Di, di na maandar, guys. Wala nang battery yata, guys. Sa solar ba to?
Ayan guys. Opa, may motor. <laughs>
Motor, di mo sinasabi. Di mo sinasabi yan.
Ay!
May motor, may motor na pala.
Tara. Tayo.
Ayan o. Dami kum dami kumakain ng mga ano, guys.
Napansin ko lang yun. Mga chips, ganyan.
Oh, mga barbe barbecue.
Burgers. Ang ganyan guys.
Burger. Gusto mong bumili?
Yeah.
O, doon na lang sa dadaanan natin.
Doon na lang po. Yan. Yan na guys, kapamilya.
Yan, o.
Pamilya. Ay, <laughs> kaya, ah, ah, mega shout out.
Familiar kayo dyan. Ikaw na, ikaw nabubulol ka na, no?
<laughs> Yan guys, oh.
Yan, pakita mo lugar natin.
Yan nga guys, ang tinda ng mga kamatis guys. Dito nga, shout out guys. Yan. Dito nga guys, ay parkingan ng mga motor. Guys. Tapos dito guys. Yan.
Dito guys.
Hey sir, mga press po tayo sir, konti lang.
<laughs> Ganyan na guys, tindahan ng ano, isda. Nalagyan kayo. <laughs> Nalagyan niya kayo.
Hirap yun.
Ang nga pa eh.
Mga sabi niya, mga arthritis.
Tanggalin niya na lang pa. Ayan na guys. Magugas na lang kayo pa.
Tinapa dun.
Ayan na guys, mga tinapa dito guys. Ayan. Tinapa dito guys. Tapos dito yung ano, sapa. Ah guys. Doon yung sapa guys.
Tapa.
Ah, kaya dito muna natin titingnan ang mga tinda nila. Uy, hindi pa alam ah.
Yan, tsinelas tayo doon.
<laughs> Sa'yo pa.
Ako, wala akong tsinelas.
Sige pa, tara.
O, wag na lang.
Bakit? O salamin nyo na lang, o kaya mas.
Wag, ako paalam mo.
Kaya babay na mga guys. Dito muna natin tatapusin yung share ko ulit.
Babu.
Babu! Bye-bye! Bye-bye! Babu!